Labing dalawang retirado at kasalukuyang pulis ang inireklamo ni alias Totoy sa Napolcom. Pulis na dumukot at nagtapon sa mga sabungero sa Taal Lake.
Kahit sinong tao. Pag ang pinag-usapan dito, pamilya, wala akong kinatakutan sa kanila kung alam ko lang sa buong pamilya ko, papatay niya.
Sir, bukod dyan sa mga nabanggit mo na police colonel, meron rin ba na sangkot na regional director o
Yes, pero uh, retired na siya.
Naglabas ng nakakagulat na rebelasyon si Julie Patidongan na mas kilala bilang Alyas Totoy tungkol sa mga sabungero na bigla na lang nawawala matapos masangkot sa dayaan sa mga ilegal na sabong. Sa harap ng media, isa-isa niyang binanggit ang mga pangalan ng mga pulis na umano'y kasabwat sa likod ng mga pagkawala. Ang tanong ngayon, sino-sino nga ba ang mga opisyal na ito at gaano kalalim ang kanilang koneksyon sa likod ng misteryosong pagkawala ng mga sabungero? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kabilang sa mga nabanggit ni Totoy ay mga aktibong opisyal ng kapulisan, pati na rin ang isang retiradong general. Kasama sa listahan sina Lieutenant Colonel Malinao, Police Major Mark Philip Almadilison at Police Colonel Mark Philip Almadil. Isinama rin sina P C M S Arturo de la Cruz Junior, P S M S Anderson Orozco Abare, P M S Joey Incarnas, P M S J Renan Polino, P S J Alfredo O. Andres at Police Corporal Angel Joseph Yes. Ang dating General Estomo, ayon sa kanya, ay miyembro rin ng tinatawag na Alpha Group na tila may malaking papel sa likod ng operasyon. Ang sabi ni Totoy, itong grupo raw ang kumikilos para kunin ang mga sabungero na nadadawit sa pandaraya, lalo na yung mga tinatawag nilang nope o mandaraya. Sila raw ang taga-pick up ng mga tao mula sa mga sabungan o farm at pagkatapos ay tila nawawala na lang na parang bula. Hindi na raw bago sa kanya ang mukha ng mga ito dahil matagal na niya raw kilala ang ilan sa kanila. Pero hindi lang pangalan ang inilantad niya. Ang mas matindi pa, may kwento rin tungkol sa pera. Sabi niya, may mga opisyal daw na tumatanggap ng milyong piso kada buwan. Isang Lieutenant Colonel raw ang binibigyan ng mahigit isang milyon bawat buwan, habang ang isang colonel naman ay umaabot sa dalawang daang libo. Hindi lang sila dahil ayon sa kanya, may grupo raw na hati-hati sa halagang pitumpung milyong piso kada buwan. O seventy million pesos buwan-buwan, at isa sa mga napangalanan sa dokumento ay ang isang mayor na si Bern Takoy. Ayon kay Totoy, ito raw ang nakasaad na pangalan pero ang totoong miyembro ay ang general.
Tila parang pelikula ang kwento. Pero ayon sa National Police Commission, hindi ito basta-bastang chismis lang. Ayon kay Attorney Rafael Calinisan, Vice Chairperson at Executive Officer ng NAPOLCOM, may mga kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer na ihahain laban sa mga sangkot. Ang pinakamababa raw na parusa ay suspension, pero maaari rin itong umabot sa tuluyang pagtanggal sa serbisyo. Dagdag pa ni Attorney Calinisan, target nilang matapos ang investigasyon at makapaglabas ng resolusyon sa loob lang ng anim na araw. Mabilis nga, pero sana ay hindi lang ito panandaliang ingay. Dahil kung totoo ang mga paratang, hindi lang ito simpleng kaso ng korupsyon. Isa itong seryosong banta sa tiwala ng taong bayan sa mga dapat ay tagapagligtas nila. Matapos mabunyag ang mga pangalan ng ilang pulis na sinasabing sangkot sa pagkawala ng mga sabunghero, agad namang kumilos ang Philippine National Police. Kinumpirma ni P N P Chief General Nicolas Torre na kasalukuyang nasa restrictive custody nasa Campo Crame ang ilan sa mga pulis na nasangkot sa issue. Kabilang dito ang mga may ranggo mula colonel hanggang patrolman. Sila rin mismo ang mga nabanggit ni alias Totoy sa press briefing kamakailan. Habang nasa kustodya, tuloy-tuloy rin ang investigasyon. Sa parehong kampo, isinailalim na rin sa forensic process ang mga nahukay na buto mula sa Taal. Ang tanong ngayon, totoo nga bang may mga bangkay na natagpuan? Ayon sa forensic group ng P N P, pinaghiwa-hiwalay na ang mga buto ng hayop at buto ng tao para malinawan kung alin talaga ang may kaugnayan sa mga nawawalang sabunghero. Ang mga human remains na natukoy ay ihahambing o i-cross-match sa D N A profile ng mga kaanak ng mga biktima. Ayon sa P N P, medyo komplikado ang proseso dahil may farm sa mismong lugar ng Taal kung saan natagpuan ang mga buto. Kaya natural lang na halo-halo ang mga labi na nakuha. May mga buto ng hayop, mga piraso ng katawan ng tao, at iba't ibang uri pa ng organic remains. Kaya ang trabahong nakaatang na ngayon sa forensic team ay matukoy kung alin sa mga ito ang mula talaga sa tao at kung ito ba ay tugma sa mga sabungero na ilang taon nang nawawala. Tulad ng inaasahan, umaasa ang mga kaanak ng biktima. Matagal na silang naghihintay ng hustisya. Apat na taon na rin ang lumipas mula nang mawala ang kanilang mga mahal sa buhay, kaya hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot. Kaya umaasa sila na sa wakas, magkakaroon na ng kasagutan at kapayapaan.
Ilang Pasko, ilang taon, ilang pag-asa na rin ang nawala habang patuloy silang naghihintay ng balita. Para sa kanila, kahit buto man lang ng mahal nila sa buhay ay makita, sapat na yon para mapawi ang tanong na nasaan na sila. Samantala, may lumabas namang text message mula sa kampo ng ilang aktibong pulis na isinangkot ni alias Totoy. Dito nila itinanggi ang mga paratang at sinabi nilang wala silang kinalaman sa mga nangyayari. Tumanggi rin silang maglabas ng karagdagang pahayag, ngunit ayon sa kanila, handa silang makipagtulungan sa investigasyon. Ayon sa mga ulat, ang mga pulis na ito ay hindi kabilang sa mga nakakulong o direktang pinigil ng P N P. Bagkus, sila ay nasa ilalim lang ng restrictive custody, ibig sabihin, limitado ang galaw nila habang iniimbestigahan pa ang kaso. Maingat silang binabantayan habang pinoproseso ang mga ebidensya at inaantay ang mga resulta ng forensic testing. Pagdating naman sa parte ng ebidensya, mas pinaigting ng mga otoridad ang proseso sa paghawak ng mga butong nahukay sa Taal Lake. Ayon sa impormasyon, nagbigay na ng utos si Chief P N P sa mga tauhan sa Batangas at sa P R O four A na anumang buto na ma-recover, kailangang agad dalhin diretso sa Camp Crame. Wala nang paikot-ikot. Ang gusto nila, mabilis at maayos ang pagproseso. Bakit nga ba kailangang maging maingat dito? Kasi raw, mahalagang hindi makontaminate ang mga labi. Mula pa lang sa pagkuha sa mismong lugar ng dalampasigan, dapat ay maingat na. Katulad ng nangyari sa unang sako ng buto na nakuha, binuksan daw mismo doon sa may tabi ng lawa. Dahil diyan sa mga sumunod na pagkakataon, inutos na na diretsong dalhin sa kampo ang mga susunod na nahuhukay para iwas halo o pagkasira ng ebidensya. Ngayon, nasa Camp Crame na ang mga buto at iniisa-isa na ito ng forensic group. Ang mga posibleng buto ng tao ay sasailalim sa cross-matching gamit ang D N A samples ng mga kaanak ng biktima. As of now, may dalawang D N A sample na hawak ang P N P mula sa mga pamilya ng nawawalang sabunggero. Ito ang gagamitin para tukuyin kung may pagkakatugma sa mga narecover na labi. Kung tutuusin, sobrang sensitibo ng buong proseso. Isipin mo, buto na lang ang pinag-uusapan dito. Pero para sa mga pamilya, ito ang posibleng sagot sa ilang taong tanong na nasaan na sila. Kaya bawat galaw ng mga otoridad, pinagmamasdan at inaabangan ng mga nagdurusang pamilya. Hindi na nila kailangan ng engrandeng paliwanag dahil gusto lang nila ng sagot. Samantala, habang todo kilos ang mga forensic expert at pulis sa Crame, may kumakalat namang balita tungkol sa isang retiradong general na sangkot din umano sa issue. Isa siya sa mga unang napangalanan ni alias Totoy. Nang subukan siyang kunan ng pahayag, ang tanging tugon lang daw niya ay isang like sa mensaheng ipinadala. Hindi siya nagbigay ng opisyal na pahayag at hindi rin malinaw kung magsasalita pa ba siya sa mga susunod na araw.
Maraming nagtatanong ngayon kung may alam ba talaga ang general na ito, bakit hindi siya magsalita, o baka naman may pinipigilan siyang mas malalim na isiwalat. Habang naghihintay ng sagot ang taumbayan at lalong-lalo na ang mga pamilya ng biktima, umaasa pa rin ang lahat na ang mga ebidensya na meron ngayon ay magiging daan na para lumabas ang katotohanan. Kasi sa ganitong kaso, hindi sapat ang haka-haka lang. Kailangang may pruweba, may pangalan at may pananagutan. Sa dami ng lumalabas na impormasyon, kitang-kita na hindi basta-basta ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Mula sa mga nahukay na buto hanggang sa mga pangalan ng opisyal na nadadawit, malinaw na may malalim na ugat ang problemang ito. Nakakabigat isipin na sa apat na taon ng paghihintay ng mga pamilya, buto na lang ang umaasang babalik sa kanila. Pero kung may isa mang bagay na dapat nating panghawakan, yon ay ang pag-asa na lalabas din ang katotohanan, gaano man ito katagal. Hindi lang ito usapin ng sabong o pulisya, usapin rin ito ng hustisya at tiwala sa mga institusyong dapat ay nagpoprotekta sa atin. Kayo, sa dami ng nangyayaring ganito sa paligid, paano nyo pa rin napapanatili ang tiwala nyo sa sistema? At kung kayo ang nasa posisyon ng mga pamilya, hanggang kailan kayo makapaghihintay ng hustisya? I-comment mo sa baba ang sagot mo. At huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.